Sa gitna ng makasaysayang Intramuros, matatagpuan ang isa sa pinakakilalang pook sa kasaysayan ng Pilipinas, ang Fort Santiago, isang matandang kuta na itinayo pa noong panahon ng mga Kastila, na hanggang ngayon ay nakatindig bilang tahimik na saksi sa mahigit apat na daang taong kasaysayan. Good morning mga friendship! Nagta-time travel tayo dito inside Manila's most famous fortress. We are here at Fort Santiago! Ang mga makakapal na pader na ito, gawa sa adobe at batong matibay, ay nagsisilbing depensa laban sa mga mananakop. Ngunit higit pa sa pagiging kuta, naging piitan din ito ng maraming Pilipino noong panahon ng pananakop. So dito muna siya bago dinala sa Luneta.
Nagstay. Yes, nagstay muna siya dito ng final evening. So, ito yung nagagawa ng ano, puro landi lang nung punta-punta dito. Kasi ano, oh.
Teka, basahin natin yung...
Ang alam lang ni Ma- alam lang ni Ma'am Dayan, pwede daw humiga. <laughs>
Hoy, at least may ambag ako. Yan.
Dito rin ikinulong si Doctor Jose Rizal bago siya barilin sa Bagong Bayan noong eighteen ninety-six. At sa bawat hakbang, dama ang bigat ng kanyang huling mga araw, isang paalala ng sakripisyong nagbukas ng pinto para sa kalayaan ng ating bayan. Kung ikaw ay nabubuhay ngayon, anong post mo sa Facebook ngayong araw? Sa loob ng Fort Santiago, hindi lamang kasaysayan ang iyong mararamdaman. May mga hardin na tila nadadala ng kapayapaan sa isang lugar na minsan ay pinuno ng sakit at pighati. Ang tanawin ng Ilog Pasig mula rito, nagsisilbing tulay ng nakaraan at kasalukuyan. Papasok tayo sa tunnel, guys. May secret tunnel. Palabas.
Secret tunnel papunta sa Pasig Esplanade.
Ibig sabihin mo, ano, mas magagaling pa yung mga gumagawa dati, matitibay ng mga.
Mga contract contractor na.
Mga contractors daw, matitibay kasi hanggang ngayon.
Ah, ah.
Oh, look, oo, ha?
Look at the nilulumot lang pero tignan niyo naman yung ano. Parang solid ano, no?
Siguro mga tama to ng bala, ma'am.
Mga, mga tama yan.
Ah, kasi ma'am before, meron pa talagang isa pang canyon doon, ma'am. Tapos meron pa isang tunnel.
Walang fountain. Pero tinan mo, oh, dami naghuhulog ng coins, oh. Ang bawat sulok, bawat bato ay may kwento. Mula sa mga sundalong nagbantay hanggang sa mga bayani at sibilyang minsan naipit sa digmaan. Isa itong living museum na nagpapaalala sa atin na ang kasaysayan ay hindi lamang nababasa kung hindi nararamdaman. Sa pagtatapos ng aming pagbisita, higit naming naunawaan na ang Fort Santiago ay hindi lamang lumang gusali. Isa itong alaala, isang paalala ng katatagan, sakripisyo at pagmamahal sa bayan. My name is Jano and this is another travel episode for JLofied. Tara, kape tayo! Okay.